Hello mga ka-adventure! Niyaya nga pala ako ng mga tropa na dito daw sa spot na to. At dito nga pala yan sa Barangay Tag-anongan, Cortes, Surigao del Sur. Sabi ko hahabol lang ako sa kanila. Kaya lang parang di ko na alam saan sila. Buti na lang meron akong kakilala. Shout out sa'yo, James Pabres. Naging classmate ko siya dati sa college. Kaya dito na lang muna ako. Susubukan ko sa spot na to. At ayun, buhay na mano, di na ako zero. Maliit pero pwede na to. Pero mahirap rin pala dito. Fish on na sana, sumabit pa. Kaya yung isda nakakawala. Kaya palipat-lipat ako kasi di ko pa kabisado ang spot na to. At nakakagalit na talaga sa oras na to. Laging sabit yung hook sa mga lusay. Sabi ko sa isip ko na relax lang. Marami pang pamain. Kaya ayun, laban lang. Kahit papano nakakahuli din naman ako. Kaya tuloy lang. At grabe na mga ako dito. Ibis ba talaga to? Ba't ang ganda ng ibis na to? At akala ko dito ay masasabit na naman. Magaling talaga magtago agad sa lusay ang mga isdang to. At ayun, nakuha rin kasama pa yung lusay. At ito pala yung sinasabi nilang masarap na checkered one spot snapper. At kasunod naman ay katambak at snapper na naman. Yun yung sabi sa akin ni Master James. Nasa ilalim daw ng tulay yung mga isda. Kaya inulit ko pa. At ayun, legit nga, snapper na naman ang aking nakuha. At meron ding ibis. Di na ako nagreklamo, grasya na to. Kahit ibis, pwede na to. At maya-maya ay niyaya ako nila Master James na break muna, kain muna. Sabi ko naman, okay lang, busog pa ako. At nagpatuloy pa ako. Kasi alam nyo na, pag Pinoy, minsan trap yan eh. Pero parang totoo, mula sa puso yung pagyaya nilang kumain. At ayun, binigyan ako ng kanin.
Kaya ito na, din ako nahiya.
Kainan na! Shout out sa inyo mga bagong tropa kong nakilala nang dahil sa fishing. Ang saya talaga. At mula nga pala sila sa G and T Express. Shout out po ulit sa inyo mga master. Kung wala kayo, malamang umuwi na agad ako. Sa totoo lang, gutom na gutom na talaga ako. Maaga pa akong bumiyahe nang wala pang kain. Kaya ayun, maraming salamat na busog niyo ako. At binigyan din nila ako ng mga sit-up nilang palangre. Grabe, ang babait talaga nila. At maya-maya ay umalis na sila. May pupuntahan pa silang fishing spot. Doon susubukan nila. Ingat kayo palagi. Maraming salamat. Kaya ayon, solo fishing ulit. Pero okay lang basta meron pa akong mahuli. At isa nga pala sa napansin ko dito, ang babait ng mga tao. Lahat sila namamansin, nangungumusta, bata man o matanda. Lahat sila gumagalang talaga. Parang welcome na welcome ka talaga.
At dito may nahuli akong lapu-lapo, kaya lang maliit pa kaya pinakawalan ko na. At buti na lang di pa ako umuwi kasi sunod-sunod na na palagi akong nakakakuha. At ito bago to, kulay yellow. Snapper din kaya to? At ito grabe ang ganda nito. Checkered snapper din siguro to. Grabe daming snapper din dito. Masarap pa naman to. At sa mga oras na to ay di ko napansin na may pambot na dadaan. Kaya ayun sumabit at buti na lang natanggal. Uwian na sana. At maya-maya ay ito na yung hinihingi kong sign para umuwi na. Kaya pinilit ko na para maputol na. At ayun, naputol nga. Kaya uwian na. At ito nga pala lahat ng aking nakuha. Kaunti lang pero ulam na. Thank you Lord sa grasya. At yun lang po. Maraming salamat. Ingat!